Hello mga ka singer, good morning po! So for today's vlog po ay magluluto tayo ng ulam for today's video. So tara, let's go. Ipapakita ko sa inyo kung anong lulutuin ko ngayon. Ayan. So siguro alam niyo na kung anong lulutuin ko sa araw na to for today's ulam guys. So meron tayong kangkong. Ayan. Meron din tayong uh, eggplant or talong or okra and sitaw. So ayan ang ating lulutuin ngayon guys. So tara, punta tayo sa kusina. So ayan guys, meron na tayo dito tubig sa ating kaldereta. So ayan ay hugas bigas ang ating ginamit na tubig para sa ating lulutuin. So alam niyo na ba kung anong lulutuin ko? Sinigang na bangus guys. So ayan. So ating ilagay na ang ating mga panglahok dyan para pakuluan. So ilalagay na natin yung ating uh, luya, sibuyas at kamatis. So ayan guys, nilagay ko na po para mamaya pakuluan na po natin yan. So ayan, nailagay na po natin. Takpan natin ng saglit. Ayan guys, pinaghalo-halo ko na lang yung aking luto dahil dumating na yung aking asawang basher.
Wow.
So hindi ako makapag-vlog ng maayos dahil maraming samukan, maraming maingay.
Hindi wow.
Ayan. Ito, nilat-an ng bangus. Ito na yung, ano, yung reklamador, pero kumakain. Kumakain ng niluluto.
My God.
Oh my God. Hanggang mamayang hapon ng ulam na to guys. So next ay, huli natin ilagay ang kangkong. Isang sakong kangkong.
So guys, ready to serve na itong aming ulam na nilataan ng bangus, hindi sinigang na bangus. Charot. Thank you for watching.
Them, them, them.